Welcome to Henry Ka Engie TV.
Good morning, good morning mga idol. Ayan po, nagbabalik na naman po ulit tayo. Ayan po, makapagbablog po tayo. Kasi nga po, wala po tayong biyahe ngayon. Dahil yung bakasyon po, ginamit po ng anak ko yung sasakyan. Siya po yung muna yung magbabiyahe daw. Ayan, may pasubukan ko po sa kanya kung kaya po niya talaga. Ayan po. Ayan po ay fourth year college na anak ko. Eh, kaya naman niya po niya siguro. Ayan. Ito nga po, papakita ko sa inyo, ito po aking sili. Yung aking pong sili na to ay tanim po sa gulong. Bali ilang puno po ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong puno po ito. Ayan, tinanim po siya sa gulong. Ngayon po ililinisin po natin. Kasi nga po ay marami po siyang bunga. Ayan, oh. Bali nga po, sinabay ko po siyang pataba nung isang araw. Para nga po yung gumanda rin siya. Kasi nga po, nahirapan po ito nung kasagsagan ng init. Buti nga po, napagtiyagaan ko silang diligin at alagaan. <clears throat> Yun po. Kahit pa paano po ay gumanda siya, dahil po niyang bunga. Ayan po, pwede po pala ganito na magkakasama sa isang gulong na pitong puno. Ayan po. Ngayon po, idadamahan po natin to. Ayan po. May dinilig-dilig ko na po kanina yan. Ayan, maganda lang po ay mga buwasan damo para mawala na sila ng kaagaw. At saka ano rin po, parang nagambulan na rin po yung kanilang paligid nun. Ito yung sili. Ito po yung sili na to ay siling Taiwan. Kung tawagin. Ito po eh medyo maanghang din. May oras na maanghang, may oras na hindi. Ganyan po yung siling Taiwan. Ayan po. Madali lang po linisin kasi nga po malambot po yung lupa dito. Ang dami po niyang bulaklak. Oh. Mapapansin nyo, namumuti. Kasi may kalamansi po ako dito. Po, mabilis lang sila. Hindi na nga po pala kasi ako nakakapag ano dito masyado sa school. Ito po, garden na lang ni Mrs. kasi po, ano, umalis na po ako dito sa school. Nag-resign na po ako dito. <clears throat> Kasi nga po, nagbabiyahe na ako ng Lalamove. Kaya hindi naman po ako makapag-video kasi nga po, focus po muna ako sa aking trabaho. Focus po muna ako sa pagiging Lalamove driver. Pero marami rin po akong time dito. Kahit ganyan po, marami akong time dito. Makikita ko rin po sa inyo. Ano. Yan po, yung mga dragon fruit ko dito. Ayan lang, tabi oh. Ayan po, may mga bunga po yung dragon fruit. <clears throat> Tapos po ito, may luya rin po ako dito. Yan, luya po niya, sa gulong din po nakatanim. Tapos po ito, mga gwapol ko. Yung mga gwapol ko po, may mga bunga. Oh.
Ayan, oh. May bunga na po yung gwapol ko. Hindi lang po ako mapag-video. Pero dati po ito, binibideo po ito nung pagtanim ko. <clears throat> Pagtatanim. At saka hanggang sa yun na nga, lumaki na sila. Po, dragon fruit, oh. Tapos may okra po ako dito. Yan, oh. Okra po yan. Medyo madumi lang po kasi nga po sira po yung grass cutter ng school. Tapos po, may mga kamatis ako dito. Puro kamatis po, may mga bulaklak. Kung natatandaan niyo po, nagtanim po ako dito ng kamatis noong 2021. Ito, nagtanim po ulit ako. Pero bago na po yung lupa niyan. Ang ganda po. May bunga na sila. Kaya po ito inalagaan ko. Mabuti. Kahapon nga po, dinilig ko sila. Lagi ko po itong naalala kapag ako ay nasa biyahe. Ang dami bunga ng dragon fruit ko. Hindi ko lang po sila mai-video, gawa nga po ng busy-busy po ako. Ay, bulaklak po nila. Pero mas maganda po yung unang tanim ko dito ng kamatis. Tapos may sili rin po ako dito. Ayan. Kita nyo naman, may mga tanim din po yan. Yan po yung dating taniman ko nung natatandaan nyo. Ito lang po ang natanim ko kasi nga po, wala po akong mabiling punla noon. May mga bunga na po sila. Ang ganda po nito. Kasi yung mga dragon fruit ko nga, ang daming bunga. Marami rin po na-harvest dito. Yan, tabi-tabi lang po yung bunga niya. Oh, ang ganda. Kaya po, sana magtanim din po kayo. Gaya niyo po yung pagtatanim ko, kahit na ganyan-ganyan lang. Eh, sila po eh, napapaano ko. Ayan, nakatanim lang po sila sa supot ng simento, sa plastic. Oh, yung dragon fruit po, sa gulong, sa simento po nakatanim, malaki po ng bunga. Yan. So, yung malunggay ko po na mahaba, ay kinat ko po yan. Balik po tayo dito sa may sili. Saka po itong kamote nga pala ito. Marami po ako nakuha bunga dito. Bali, pangalawang tanim ko na po ito. Pagka-harvest ko po ng kamote, ay tinanim ko po uli. Ayan po. Ang ganda po ng mga tanim ko ngayon dito. Ang problema lang po, madamo lang po yung paligid. Gawa nga po kasi nang sira na po yung grass cutter ng school. Hindi pa po nakakabili ng bago. Kaya po medyo madamo dito sa school. Ayan po. Ganda po ng sili. Maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Sana po eh, suportahan niyo po ako. Matagal na po ako nag-YouTube eh. Hindi pa po tayo nakakatikim ng pinaghirapan. Po, maraming maraming salamat po ah. Sana po eh, patuloy niyo po akong suportahan. Ka Engie TV po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.